Samantala, imo-mobilize na ang Quick Response Team sa ilalim ng Public Safety Office ng Cotabato City Government bilang auxiliary force ng Cotabato City Police Office. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Sa bisa ng Executive Order No. 118, Series of 2025, binuo ang Quick Response Team o QRT sa ilalim ng Public Safety Office bilang auxiliary force ng Philippine National Police sa lungsod ng Cotabato. Ang kautusan ay inilabas matapos ang naitalang pamamaril noong 4 ng Oktubre kung saan nasawi ang Sangguniang Kabataan Chairman ng Poblacion 5 at kapatid nito. Layunin ng QRT na tumulong sa pagpapanatili ng peace and order, crowd control, traffic management at emergency response sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Nakasaad din sa EO na ang QRT ay hindi maaaring magsagawa ng pag-aresto o imbestigasyon at mananatili itong nasa ilalim ng mahigpit na supervision ng PNP at Public Safety Office. Isasailalim naman sa komprehensibong training at orientation kasama ang PNP ang mga miyembro ng QRT upang matiyak ang kaalaman sa kanilang tungkulin at mga limitasyon. Nauna nang sinabi ni Cotabato City Mayor Bruce Matabalao na prioridad ang seguridad sa lungsod upang maisulong ang mas ligtas at mas mapayapang Cotabato City. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.